Yan. Double jab tak? double jab. Yan, yan. Yan, oh cover. Cover tak? yan. Oh sige, game. Jab. Jab straight. Pak, double jab. Pak. Jab. Pak, double jab. 1 2 3. Pak. 1 2 3, sabay atras. Pak, One, two, pak, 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 atras. Job, job street. Ayo mga idol prospect uh, boxing Philippines. Job, job street, job street, pak, yan, one, one, yan, one to ten. sabay terus, pak, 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 yan. Job street, job street, pak, double job, pak, reto Right hook. Right. Right hook kanan. Yan, yung kabila, yan. Kabila. Yan. Right hook kabilan. Pak. Left hook. Yan. Upper. Pak. Double jab. Pak. Jab straight hook upper. Ki, okay. jab straight hook upper. Ki, okay. jab straight hook upper. Okay. Hook yung kaliwa. yung wala ito po yung mga future future natin mga idol. Yan ito yung mga bata na ano uh, natin no. Bata pa lang tinuturuan na natin para uh, pagdating sa larangan ng boxing ay mamagagaling na na mga subok na sila. So ayan nga. ayun mam... Oh, lakas ah. Tapos lang. Ayan, mga idol. Future ano natin to. Mga bata na to. Oh, lakas oh. Oh, uh, parehas. Oh, parehas. Ah, pong ano na to, pang 3D sand training na to. Pang 3D training. yan, Pak. Tapos, apil mo pa. Jab straight. Hook. Kaliwa kanan. Tapos, apil mo kanan. Ayan. Kasi hindi abang buhay mga idol, merong tatayo sa ating uh, hindi abang buhay nandiyan si Cuadro Alas. Like Manny Pacquiao, uh, Dunaire hindi abang buhay nandiyan. No, may papapalit na bagong uh, bagong okay, fighter, okay, okay. no? Pak pak. Oh, kabila no So, ito yung bunso namin mga idol. Oh, puta. Magalaw. Oh, Oh, piti na. Oh, wow. Oh. Galing ng galawan, no? Oh, oh. Hmm. Tangin na, oh. Oh. Sino ang ay de? Jab. Yan, jab straight. Yan. Yan, yan. Okay lang yun. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang siya. Yan. Yan. Sige, hayaan mo lang. Masanay rin Yan. Yan yung future natin mga idol, mga bata pa lang nagsasanay na. No? Oh, palitan na. Ah. Pak? Oh. Malakas oh. wow oh, pinakamalakas Pinaka malakas. Wo. Oh. Ah, uh, Yan yung idol oh. Hindi rin magpapatalo. No? Oh. Yan ang tagahawak yung coach natin oh, tagahawak oh si Inday anak ni Basti. Yan, ano, okay, po yung mga idol, sino bang maghanap? Magaling talaga bata to. Yan, At tandaan natin ito mga idol ha, mga bata pa lang to, future boxing na to ng Pilipinas. Ari. Yan, future boxing na to ng Pilipinas. Yan, pak. Magaling to mga idol ha, made in Philippines lang yung ginawa natin na idol oh Yan, bumili lang ako ng bag, tas nilagyan ko na buhangin, saka ano ng Uh, puno ng nyug yan oh Brabe. bigla yan oh, bigla biglay mo oh biglay mo isa pa isa pang bigla oh isa pang bigla jab tapos sabay lipok sabay lipok jab oh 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 Ayan, makikita nyo to idol. Sunod na ano idol, ilalaban na namin to sa amateur fighting na sa mga bata lang din. Para pagdating ng mga 18 years old, marami ng panalo at eksperensyado na sa laban, sa larangan ng boxing. So, hanggang dito lang muna yung video natin mga idol. Ayan.